Tara, samahan nyo ako, kunin natin ang unang sahod ko dito sa Facebook. Kaninang umaga nga umalis kami ni Josawa at pupunta kami sa bangko para kunin nga natin ang unang sahod natin sa Facebook na matagal ko nang inaasam-asam at kinaiinggitan sa mga kapwa content creator natin na una nang nakasahod. Siyempre, para sa tulad nating mga small content creator ay napakahirap ang pagsahod sa Facebook. Hindi tulad ng mga big content creator na kaunting kibot, umutot lang, eh viral agad. Eh tayong mga small content creator, nagpabalibaligtad na tayo, buwis buhay na ang ginagawa natin sa ating mga video, eh swerte na kapag naka-1,000 views tayo, no? Pero sipag at maraming tiyaga lang talaga ang puhunan para makasahod dito kay Facebook. Ako nga 6 months na akong nagkaroon ng ads dito kay Facebook bago ako nakasahod. At nang makarating nga kami dito sa BPI ay sarado ba naman yung daanan dahil sa LRT yata o MRT na ginagawa na yan. So pumunta kami sa isa pang branch na alam namin. So dumiretso kami dyan at nakarating na kami dito sa Quezon City Circle. Pero okay lang yun dahil may sadya din naman ako sa East Avenue Medical Center. So ayan, nandito na tayo sa tawag nito, Quezon City Circle at lumiko na tayo dito sa East Avenue. Ayan na ang East Avenue, nadaanan pero nilampasan namin yan dahil dun sa medyo unahan pa niyan yung BPI. At habang papalapit nga kami na papalapit dun sa BPI ay grabe yung kaba ko. Hindi ko alam kung excited o kung ano pa man. At buti na lang dyan sa BPI branch na yan ay walang masyadong tao, walang pila o nakita nyo naman. So this is the moment ng aking unang sahod kay Facebook.
Kita ba? Siya pa.
Dali pag umilaw. Dapat nag-inquire ka muna para makita sa screen niya.
Hindi, alam ko. Hindi ko papakita yung total. Ilayo ka doon. Kita. Unang sahod! Tapos ipakita mo dito.
Kailangan mo lang bodyguard mo.
Ay! Okay na siya.
Tama na yan, tama na yan.
Hindi ba balance to para makita yung balance?
At nagtira nga ako ng 2,000 pesos dyan sa account na yan para ipadala sa nanay ko kasi pampa-check up niya. Matagal na siyang gusto ko ipa-check up kaso gipit ang budget. Kaya salamat talaga sa Diyos at heto. After nga namin mag-withdraw ay dumiretso na kami papunta sa East Avenue Medical Center kasi magpapapalit ako ng implant ko kasi 3 years na si Bilog bukas, kaya 3 years na din yung implant ko. Kailangan ng mapalitan. So ayan, iniwan ako ni Diyos Sawa at may nilakad din siya. So ang usapan namin ay pagkatapos niya sa nilalakad niya, eh di sunduin niya ako dito, text-text na lang ganon, 'di ba? Para lang dalaga at binata nung araw, magka-text-text. <laughs> At ang sad news nga eh, pagkarating ko dyan ay ang dami nang nakapila. May limit pala ang pila dyan. 15 pieces lang daw ang kinukuha nila para sa gynae. So kung pupunta kayo dyan mga kamarites ko at magpapa-implant, ay maagapan nyo kasi 15 person lang ang kinukuha nila. So, kailangan nyo magpa-schedule muna. At dahil hindi na nga ako nakaabot dun sa 15 person nila, ay umuwi na ako. Chinat ko na si Jusawa para sunduin ako at heto, umuwi na nga kami. Tapos dumaan kami sa Chooks to Go. O, Chooks to Go baka naman. Bumili akong 3 piraso. Yung dalawa ay para dun sa dalawang batang kasama ni Bilog, dun sa nag-viral na video, at yung isa ay para sa amin. So yun lang for today's video mga kamarites ko. Salamat sa panonood and bye! At ang sinahod ko pala kay Facebook ay $337.29.